Okay, kasama po nyo ang PESO sa pagpataguyod ng boses po ng ating mga kasambahay sa barangay.
So sana maging successful yung ating i-introduce na konsepto at magagawa nyo yan, magagawa natin yan mula sa araw na to. Kaya huwag niyo ipagdamot ang kwento ninyo kasi yung kwento ninyo ang magpapalaya sa inyo.
Bakit importante ang barangay level registration at database? Mahalaga siya kasi pag alam natin, pag kilala natin ang mga kasambahay at kung nasaan sila, mas mabibigyan natin sila ng mga tamang programa at serbisyo.
Kanina po nabanggit pahapyaw yung handholding framework ni PESO na hindi lang po kami nakafocus doon sa individual client. Gusto po namin pati yung family niya naaabot ng programang meron kami. So basically po, kung meron po kayong mga bagets o yung mga kasambahay, may mga anak na hindi naman na nakakapag-aral, pwede nating i-endorse dito sa programang to.
Tayo mismo from PESO side, tayo na, kami na, PESO na mismo yung magbababa, no, anytime na may pangangailangan sa barangay. So pagdating po sa welfare, nangunguna po yung siyempre yung services for kasambahay and their families. So binibigyan natin ng halaga, hindi lang po yung mga kasambahay, kundi pati yung pamilya nila. So nauuna dyan yung mga anak, no? Nung mga nakaraan, nakapag-employ tayo ng mga anak ng kasambahay, no, naipasok natin doon sa panandaliang employment opportunity na kung saan parang financial assistance in a form of short employment. So,
Nagpasalamat po ako na may ganito sa PESO. PESO program.
Marami rin ako natutunan para sa mga plano ng aking kasambahay. Naiyak tuloy ako. <laughs>
Namin ng oryentasyon, busukin sa pag-aaral para po matulungan kami. Isa po yun sa ikagaganda sa pag-handle ng mga kaso ng mga kasambahay.
Sana magkaroon tayo ng access sa mga local agencies na ibigay yung mga lista, blacklist ng mga employer na masasama ugali, mga namamaltrato. Sa ano lang, sa agency lang, sa local agencies, para sana yung employer na to, pag halimbawa hihingi sila ng panibagong kasambahay, hindi na magbibigay.
Kayo pa rin po yung local government po na situated sa area. You have all that right para po ipatawag po sila. Kaya lang po yung natatawag na may mali sa procedure, hindi nyo po naidaan sa kanilang homeowners association. Kumbaga may channel po kasi, hindi po talaga kayo pwedeng dumirekta sa kanila. You need to go through the ano nila, HOA nila, bago po kayo pumunta sa nasabing employer.
Hindi po nagtatapos doon lamang ang aming trabaho. Bagkus ay nakakaisip pa po kami ng paraan para po mas lalo pa po namin pagandahin at ayusin ang programa para sa ating kasambahay.